Hi there! Welcome again my YouTube channel, Juhong et Pahit. It's a brand new day, of course. It's a brand new video. Sa so, this video ay mag-aalaga tayong mga cubs, na mga kambing dito, cubs. Mga kambing ni Jopor! Ang pinakabata at pinakagwapong nag-aalaga ng mga kambing. Yes! Hello, Jopor! Hiya! Kay Valhal? Hi, Jopor! Kay Pinta Kulim-Kulim Syukol? ka mo free yan. Kolyom? Hawa ki asor. Asor ma pero. Subabas. Subabas. Ah, subabas. Oh guys, morning guys yung trabaho niya. Asa kam sa basic ka Sika. ba sikka. badit akeres. Bro, tama ni. Tama niya. Erga Ah, 6 7 8 3 hours la yung trabaho niya ni Jafar sa pag-alaga ng mga kambing. Ah, uh, badin? ah uh, three hours robet hmm? nom <People> uh, Ay, eh nom maasi mapin sila nom ay mapin nom kaya uwi siya mga tas magmabasal mapasal masal sa guys mga kab kanon api eh makan la la bas ah Japar, 19 years old. Tisa ta siya? Tisa ta, siktas? Tisa ta. Ito sa yeah. Sagir. <laughs> Kada. Mungkin. Ito sa taas. Ah, Arbatas. sa yeah. uh, in Tahinas, ah? Saudi Arabia. Sagir. Yeah. Uh. Ito Yemen o Saudi Arabia? Yemen. Yemen. Uh, Yemen garib. Hey, uh, Mashi. Hey, Darimshi. Darimshi. Ay. Igdarim nyo yung mga kambing cubs. Wow. O diba, Kahit kahit ano klasing damo na kakain nila kasi no sila. Saka tinanong sila cubs. Ito. Yeah. Yung aso. Arabic call. Hello call. Let's jalan. Hello. Tinan niyo. Yan mga cubs. Lalaki ng mga kambing. Yan. Oh, ang babayit nila. Yan mga hada hormas ha hada uh, kanam kanam uh, sa arabi kanam pag sa atin mga pilipino ay kambing at iba naman yung shepherd na tinatawag lang na karof iba yon yung mga balahibo ito ay mga kambing lang guys mga cubs mga kambing yes Saber, lasim in, uh, tamanin dagi ka. Tamanin dagi ka, kalas. Ah? Taker? Ah, ana? Ay, alisan na rin hinawol. Ah, Ay, ano mga sa tama niya time si Suya so, bagi in takalas, ha? Eh. Hey guys. Ito mga cubs, tinubugaw ni Jopar yung mga kambing niya. Jopar! Hello. In ba din? Mungkin huaro hinak ba it? Mungkin huaro hinasak ada raja ayo basin tayo isma balba meee sa wala halo wa ibki oo ma fi hada halil lain huwa wakir wa hbisa ya rafa khatta illa lo hasbala wahib yamsaka ha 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 ay halimbawa kung hiwalay naman kung kung naligaw ay nakakabalik naman daw habis kasi nga alam yung, alam naman yung daan pa uwi at siyempre, pag nawala yung isa ay iiyak talaga, di ba? Iiyak siya hanap ng mga kasamahan niya. Mga cards. Jabber akel bet baden pi isma da hashish wa pi hashish ah moya hashish moya kita may din siyang transuans la mga cards mayroon silang mga damo kinakain at of course mayroon din tubig na pinapainom. Hmm. Nyo, puro babae sila kasi hiwalay yung mga lalaki, yung mga anak nila, iba nag-aalaga din, iba-iba. Ganun pala mag-aalaga ng kambing, dapat hiwa hiwalay yung nanay, hiwalay yung tatay, hiwalay din yung anak. <laughs> yung isa ay napakalaka yan ah lulu yun yeah, yung mga aso naman na mababait na aso kasama nila uh, security nila yun yun si Jafar may dalang pamalo kasi yun ang taga taga-guide ng palo ay ang camping cubs yan sila cubs kumakain ng mga dahon dahon ng mga damo dito sama nila ito yung dalawa ay akin <laughs> yung sa kanya ay yan, mga ng mga kambing yan guys yan yan mga cubs hindi biro magalaga ng kambing ha kasi sa dami na yan dapat marunong kang makisama sa kanila <laughs> yan Iniipon niya lahat. Yan. Yan, baka kasi meron pang mga naiiwan. At yung mga bodyguard ay, yan, yung mga aso niya. Yun. Yan. Kasi mag-8 na, kailangan niya nang umuwi. At sabi niya, bakit daw late ako kasi nag-jogging pa ako, nagpapawis. Kaya uh, ito, na-late niya ako. Yun. mahalaga niyang kambing yan si chopper yan. Yan. yan yan na sila lalakad na o di ba ganun yan kaya sarap yun yan yung cubs kung paano sila tatawid ah yan o ah, di ba yun Tatawid na sila sa kabila. Yan. Ayan, ayan Kag. Tatawid na sila. Yan. Sila kahuli at of course, may sasakyan cubs. Ayan, ayan na sila. Ayan. Mga cubs, ito naman yung mga alaga nung kapatid ni Jasper na si Ibrahim. Ayan, yung kuya niya. Ayan ng mga kambing na masipag kumain kasi yung kay Jasper nandun ha uwi na sila yun yung kay Jasper na sila at ito yung kuya niya na iiwan na naman dito tagalaga ng kambing yun balot na balot yung mukha ni Ibrahim Ibrahim wakil akil akil wakil wakil ayo syup syup Joseph Wakel kaya din kami nung bata kami pinagalaga kami ng mga kambing hindi nila may na makikakainin nila talaga kasi kung ano yung bawal yun talagang masarap yan di ba yan ang buhay dito sa village na ito mga cubs mag-alaga ng mga kambing kamagbahin takanam Kam ba kanam. Mia talatin. Ayaw. Oh, mia talatin. 130 piraso. Ganitong kambing uh, mga cubs. Yan. Diba? Tapos, yung bawat isa ay dipindi rin. Merong mahal at merong mura din. Kaya, makakaano din sila na. No? Makakaano din Basta marami, maraming piraso lang. Hmm. Ibrahim! Ha? Huh? Shout the name, Hada. Ha? Huh? Hada eh. Siniis mo? Hada Kasab. Kasab? Eh, Kasab. Ah, Hada Kasab. Hmm? Arabi ah, Parang siyang... Ah... mais. Na... Yun, binubugaw niya na. Ayan. Ay, ay alis na sila Ayan. pupunta naman sila sa kabila doon na naman sila tok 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 tok

ابراهيم كله هرمة ده؟ ها؟ هرمة كله هرمة؟ لا لا في ثلاثة هذا رجل ايوه وهذا هنا واحد رجل ها؟ واثنين في وهنا واحد ثلاثة كله ثلاثة بس بعدين كله هرمة ليش ليش زيادة هرمة؟ ليش؟ إذا كذا الرجل مشكلة الرجل زيادة مشكلة؟ ايه كي. هو معلوم انت كلام

Huwa asyarap halip? Lahat naman siya asyarap -ay. halip. Sige halip? Ayun. Istri atik mama? Alamin mama. Mama, mama huwa? Alamin siya pilaban. Pi Haa, pilaban. Pi Haa, hindi na. Ang ay asyarap ako pa ba. Um, yun, nanay. Saka ina yung mga bata dyan. Kumaya, maya. Kumalam, sura-sura bet. Kala, sa mo yan. Haa, asyarap mo yan. Alay sura

marana 20 20 ada Jaber Jaber 18 18 so kalamt 30 30 pa pa ay ay tapigari guys at ngayon ay tapos na tayong magpakain ng mga kambing at mag-alaga ng kambing kasama si Jafar thank you guys for watching at sana ay nag-enjoy kayo sa atin pag alaga ng kambing mga calves. don't forget subscribe you hungit pangit we are out peace